Ayan oh. Napakagandang gawa ng racetrack. Napakalawak. Ganda. Yan, kung gustong padaanin dito sa tubig. Yan, napakalaki. Napakalawak. Napakaganda. Yan, yung motor ko. Nakapark. Dito kami mag, ano, pa-practice. Mga kasamahan ko, wala. Napakaganda oh. May mga jump na oh. Kunting ayos, ayusin na lang. Napakalawak. Yan. Yung dating ginawa naming praktisan nandoon sa dulo. Pupuntahan ko nga kung mayroon pang mga rampahan doon. Doon sa banda yon. May baka. Tampungan dito. Malaki oh. Yan, may mga pwede nang gawa ng racetrack oh. Uh, jump. Nandun sa dulo. Napakaganda. Napakagandang gawa ng racetrack. Ito yung dati naming pinagpapraktisan noon eh. Itong kontad na to eh. Yung jump. Meron pa rin eh. Dito dati yung praktisan namin ng racetrack. Yan oh. Mas maliit dito kaysa doon sa unang pinuntang ko. Napakaganda doon. Flat. Praktisan lang, napakaganda. Yan.
Pag iniinitan, pwede pang maligo. Yan, napakagandang gawa ng racetrack. Dito lang yan sa Buhi, sa Barit, Santa Justina.